And guys, namimili kami ngayon ng mga pangkutkutin at ito'y mahilig sa kutkutin, babaeng ito.
Ano yung bibili natin?
Ayun ang kutkutin naman gusto ni Manuel.
Ayan, yan. Yung crackers, bibilhin niyo ako ng mani at gusto yun, yun, yun ang gusto ko.
Boy, akala ko yung hotdog ang gusto mo, hindi man eh.
Ba hindi mo pwedeng ba hindi mo pwedeng kutkutin sa lamay iyong talong. Pare, ibili din ako ng garna yung kulot.
Tumigil kang bata ka.
Para isa, pinagdadamot mo sa akin. Kut kukutkutin ko naman lahat yan.
Uy, ari na lang akin.
Ari na lang, kipay ko ang kutkutin mo.
Uy.
Diyos ko!
Ito ha, mango. Ha?
Ano yan?
Ito, bili mo sa akin.
Yan ang kutkutin niya.
Ito lang.
Ang, ang sosyal naman ng lamay sa inyo.
Oo.
Ganyan naman kutkutin. Mangga. Kami lang nga guys ngayon at si call center ay busy tapos si Lips po ay tulog pa kaya hindi nakasama ngayon.
Oo nga po.
Tulog pa po siya, guys.
Oo.
Ganyan talaga mga antukin.
Oo ay. Oo, bit, bit ano ay bit
Naiiwanan.
Ito guys, kutkutin sa patay.
Dalawa po niyan, dalawa.
Wala yan social ng mga namimiling ito ng kutkutin. KitKat ang kutkutin sa lamay.
Ba, hindi ko man yung kasama.
Ari na lang, ah, Manuel.
Wala yung mamahal, sosyalen.
Manuel, ari na lang. ah.
Alin?
Yung tuyo at asin.
Hindi po magkano.
Ayun, pwede rin kutkutin, kulot. Ari na lang bili mong kutkutin.
Tuyo at
Tuyo at asin, matagal-tagal ito.
Matagal yan mo
Lahat na makikilamay, may UTI pag uwi.
Ay, ito masarap.
ano yan, pili nuts?
Hindi.
Cashew. Ah, cashew.
Cashew.
Oo, sige. Mautas tayo ni call center. Tukod na tukod ng ating pambiliin. Puro mamahalin pang pinipili ninyo.
Shout out mo.
Apo. Ah,
Shoutout po kay ate na tendera po na kami binibilhan ng kutkutin.
Shout out po kay ate. Marami dito, dito kayo mga ngut
Yes. Hello po.
magkano po?
Yan.
Shoutout po sa Paula Store.
Paula.
Pa, shoutout nga lang.
Ayan. Dito kayo makakabili guys ng mga kutkutin na malalasa.
Pero hindi ko pa yan.
Ay, yung kumari ko, Olive Labado.
Six, seven, seven.
Ayan, shoutout kay Ate Olive
Sige.
Labado di Maano.
Labado. Yay.
Ayun.
Lagi nanonood sa inyo.
Thank you
Thank you.
Wait lang, wait lang, wait lang.
po.
Huwag kayong maingay.
Ay, si Bossing.
Patay, ubos ng pira yata.
Ari pa, mas masarap na kutkutin.
Tumigil ka na Tito Arch, wala tayong pambili niyan.
Kasi same lang.
Ayan, mas malasa yung ganong pakulay mong asukal.
Apo, ari po. Hello po.
Ayan.
Um, three po.
Tatlong kilo?
Nasukal.
Diabetes.
Di dalawa lang. Ano ba?
Tubig.
Hindi sabi.
Malaki.
Sige po, dalawa na lang po.
Ayun, pwede daw ng dalawa. Yan.
Wala na po kasi kaming pamasahe eh.
Hindi ho kasi kami maalam. Kaya pag natetlo, wala, wala na kami pamasahe, lakad na kami pa uwi.
Maglakad na lang kayo.
Ang layo pa.
Tubig! Ayaw mo nagbibidan.
Sabi nila tubig, i-energy drink ang binigay.
Hoy, nandito ata si ate. Ano?
Si Kuya natataranta. Salamat.
Bakla, din kasi nanay, ano? Ano pangalan noon si...
Alin? Si Ogyan.
Oo.
Okay, puntahan natin. Guys, para hindi na mag-eco bag, oh. Tinali na lang. Um, hindi okay na, nai, nai, naibuhol na. Late ka na, tuto.
Thank you po.
Mm. Dito mo tayo tutok.
Thank you. Thank you. Shout out sa inyo. So yan guys, successful. Napamili na kami ng mga kutkutin. Kaya mamayang gabi, magpupuyat ako. Uubusin ko lahat. Charis. Ayan.
Talagang hindi mo hindi na binitawan yung mani.
May akin ito eh. Ako ang may gusto ng maning ari eh. Oh.
Iuwi mo na yan.
Ayan Ay, successful.
Eh, uwi mo na yan, Manuel.
Talaga, pwede ka?
Oo, iuwi mo.